Hi mga sis Kasari! Good morning, good morning and happy Sunday to all of you. And ako ay inihatid ni Mister At ako ay mag-duty na sa meat shop namin, no? Time check tayo ay ten thirty na ng umaga. At kami ay hindi naka, ano, hindi naka-attend ng second mass kanina. So, na nagsimba kami nine A M na. So, katatapos lang namin na nagsimba at ako ay mag-open na, no. Atrasado na tayo sa oras. Pero it's okay. Ang importante ay nakapagsimba na tayo bago mag-open ng ating tindahan kasi Sunday ngayon guys, no holiday of obligation. So dito ako umupo sa likuran kasi mainit na mainit at uh, masikip doon sa ano sa garage namin. So dito na lang ako umupo para uh, madali lang kaming makalabas sa gate namin dahil nagmamadali na kami mga kasari. And update update tayo mamaya sa aking meat shop. Marami akong ano guys, marami pa ang aking karneng baboy na mga frozen. Frozen ang ating mga tinda ngayon. Yung mga naiipon nating frozen from Monday to uh, Friday, yun yung display namin pag Sunday. Kaya hindi kami pwedeng mag-close pag Sunday guys. Kailangan namin i-dispose ang aming mga frozen na karneng baboy. Sa dressed chicken, wala tayong problema dahil uh, malakas na malakas talaga ang dressed chicken and uh, kaunti lang ang ating puhunan dahil hindi masyadong mahal. Okay, at kami ay nandito na at mag-open na kami sa aming store. Andyan, andyan na guys yung aking mga sales lady. Okay. Kaya mo yan? Kaya mo yan, Daddy? Diha lang. Okay guys, ito ay dalawang bag na whole chicken. Yan. Okay. Yan, at si Mister lang ang bumuhat kasi napakabigat ng dalawang bag na whole chicken at kami ay nandito sa S and R at papauwi na kami guys. Galing din sa N C C C at meron tayong kaunting mga groceries na dagdag sa ating sari-sari store. Nandito guys sa loob itong apat na cellophane. Yan ay dagdag lang kasi wala akong Rebisco na crackers at meron na naman tayong nakita na wala sa store. Okay, so guys, ito yung aking mga karneng baboy noong Sunday. Yan guys, oh. Very fresh pa rin tingnan kahit frozen na yan siya, no? Basta maalagaan lang natin ng mabuti yung ating mga karneng baboy, hindi talaga yan siya mamumutla. Eto guys, oh, tingnan nyo yung aking pork chop and pork buto-buto, and meron tayong mga hotdog dyan. And yung isang pata dyan ay slice ko yan siya. And then, ayan si I C at si Inday.
Okay, mga sis kasari, kami ay mag-close na dahil gabi na, nine thirty na ng gabi. So, eto guys ang natitirang karneng baboy natin kasi malaki ang aking pork carcass kanina. Umaabot ng Umaabot siya guys ng forty-eight point seven kilos at walang pasok ngayon. So medyo matumal na naman. So bukas wala tayong delivery ng pork carcass dahil meron pang mga karneng baboy na natitira dito. Yan guys, oh, yun yung mga perna. And then ito, meron pa tayong pork perna na buo dito and meron pa sa ilalim. Yan yung display namin sa aming table meat shop kanina. Meron pa tayong pork belly dyan. Yan guys, so medyo nakaluwag yung ating freezer kasi uh, kaunti na lang ang aking mga hotdog. And then kanina ay hindi pumunta si Virginia. Baka tomorrow na naman sila, uh, Tuesday. So yan guys, meron tayong mga pork belly dyan and ang ating Virginia two fifty ay medyo marami pa yan siya. So ang dagdagan natin bukas ay yung mga big shots na pang retail kasi wala na talaga. And then chicken loaf. Yan guys, chicken loaf. And meron pang one half na slab na pork belly dito. So tamang-tama ito bukas guys. At tingnan nyo, very fresh pa yan siya. Namula-mula pa siya pag bagong katay talaga. And then ang ganda pa rin tingnan yan tomorrow pag slice namin sa pag slice namin and then i-display. So yan guys ang laman ng ating malaking freezer. Medyo nakaluwag ang ating freezer dito kasi kaunti na lang ang aking mga hotdog. At saka sa Pure Foods na rin. Parang ubos na yata yung mga Pure Foods natin. So mag-ipon na naman tayo ng uh, budget para maka-order tayo sa Pure Foods. At ito yung aking mga whole na bangos. Yan. And then, dito guys, dito ko nilalagay ang aking mga pork tocino and yung mga chicken roll and embutido dito sa Selecta freezer. Kasi eto na lang talaga ang ating stocks sa mga ice cream hanggang doon. Meron pa doon. So, ipapaubos natin ito at plano kong ipa-pull out na ito kasi lugi tayo sa kuryente. Ang saleable dito ay yung mga maliliit lang, itong mga cornetto. And then, uh, sayang yung kuryente natin kung uh, susumahin, kung kukwentahin natin, parang lugi ako sa kuryente dito. So, ipa-pull out ko ito. And then, sayang naman guys kasi bakante na dito. So, dito ko nilalagay ang aking mga tocino roll. And meron pa akong mga french fries dyan. Dalawang pack na lang ang ating french fries, one kilo. So, ito guys ang ating update ngayong araw ng Monday evening dito sa aking sari-sari store. At kinuha ko yung aking bihon. Ito ang dinidisplay ko sa aking isang rack. Ang mga biscuits, mga Fuji bar, at ang mga pita natin.
Dahil binalik ko dito sa lamesa ang mga bihon. Dito talaga sa lamesa ko dinidisplay kasi parang ano guys, parang hindi siya makikita ni customer at medyo uh, wala akong benta pag dito ko i-display. Okay. And then guys, kanina, ang dineliver ni Sir Som ay eto lang, no? Meron akong order na C two three hundred fifty-five milliliters, dalawang case, and C two solo. Tapos, walang stocks na C two, ang dumating ay eto lang. Ang nabayaran ni Mister kanina ay eight hundred ten lang. Eto lang mga Birds tree na twin pack, dalawang tie ito. So, sixteen pieces ang ating Birds tree na mga twin pack. And then, uh, anim lang ang aking Coco Mama dahil malakas ang Coco Mama. Anim na pack yung big and then yung small ay anim na pack din siya. So, eto lang guys. Yan lang yung ano natin, uh, delivery natin ngayong araw ng Monday and yung aking pork carcass na worth thirteen thousand plus. And then bukas, magpa-deliver tayo ng dressed chicken and chicken wings. Yun yung delivery natin bukas kasi meron pa tayong uh, pork carcass dito, po, uh, pork belly, and meron pang ano, pork pierna. Pero dahil wala tayo ribs. At tanawon ko lang ugma. Walay ribs dahil guys. Ito lang, puro lang mga unod ni mga laman. And then ating ang ating Virginia hotdog. So yan guys, ito na lang yung aking mga dressed chicken dito, yung whole chicken yung nasa cellophane, and yan na lang yung ating uh, wings and chicken feet. So kaunti na lang talaga.
Okay guys, ito yung aking mga karneng baboy na natitira and kami ay magliligpit na dahil nine thirty na ng gabi. So, ito ang ginagawa namin mga kasari pag kami mag-close na at ito yung dressed chicken natin. Bukas ay uh, mag-order tayo kasi kaunti na lang ang natitira and ito yung mga natitirang pork buto-buto and yung ating oil ay mag-repack na naman tayo bukas. So, eto guys, meron pa talagang mga karneng baboy na natitira. Ito yung mga pork belly and meron pa akong pork pierna dyan. So, bukas, hindi tayo magpa-deliver ng pork carcass. Kasi malaki ito guys, almost fifty kilos ang dineliver kanina ni D V S, no? Kasi sa D V S tayo nag-order dahil nanigurado ako. Kasi pag Monday kasi guys, minsan walang stocks si S and R. So, di bali nang medyo mahal ng seven pesos si D B S, at least sigurado ang stocks natin ngayong araw ng Monday. And ito yung mga ice cream natin, ina-arrange ko na yan siya. Yun na lang ang natitirang mga cornetto and mga sticks natin dyan. And kinuha ko yung bihon. So ito yung display natin, yung mga biscuits. Kasi guys, medyo Kaunti lang ang benta ko pag dito ko dinidisplay yung aking mga bihon. So, ibinalik ko sa aking lamesa. And then, meron tayong naka-buy bag na mga cracker, mga biscuits, mga fita kasi yung mga customer natin na dumadaan dito na dumadalaw ng City Jail ay minsan bumili dito ng mga biscuits. And eto guys, ang laman ng aking malaking freezer. Medyo nakaluwag ito. Ina-arrange ko yan siya at uh, kinuha ko yung mga medyo makapal na na mga ice. And ito yung ating grocery. Ang kulang dito guys, alam nyo, hindi ko namalayan na ubos na pala yung aking Silver Swan na maliit. And napakalakas pa naman ng Silver Swan na uh, small. Okay, at uh, ito yung update sa ating sari-sari store and maliit na meat shop. And yan si Mister naghihintay na sa akin sa labas. Sinundo na niya ako at andyan din yung aking anak sa gilid dahil may dala kaming bigas mamaya. Naubusan kami sa bahay at mga egg na rin, no? So dito guys, meron pa akong hindi na i-display na mga cellophane.